Ayan, Ate Joy, Kuya Rocky. Ito na yung bahay nyo na pinapagawa. 3 stories pala to eh. Kagaya dito sa kabila. Ayan. Ayan oh. Puro poste muna yung ginawa. Ayan. Lalaki ng poste talaga. Pang third floor. Ayan. Ayan na yung dating basketball court mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes. Lalabas na naman tayo. At anong oras na mga kanoypi? 6:23 ng umaga. Maaga tayong lalabas ngayon mga <laughs> kanoypi. Hindi tayo nakapamasada ng maayos eh kahapon. So babawi tayo ngayon. Bali, may isang tray tayo dito na large size. Deliver muna natin dyan kay Auntie Nina Kuntawe. Ayan. At shoutout nga pala sa kanyang anak nasa Canada, si Kuya Ricky, at sa pamilya niya, at kay Kuya Rocky Kuntawe, at kay Ate Joy Malaki Kuntawe, at syempre sa mga anak nila dyan sa Canada. So tara, puntahan natin dun sa bahay nila Auntie Nina para ma-deliver itong ano, itong isang tray na large size. Okay? Kunin ko na rin yung tubig ko mga kanoypi. Diretso na tayo na mamasada. Ayan mga kanoypi, nandun si Mia oh. Maluwang na yung garahe dito dahil napaayos na ni Uncle Cirilo. Ayan. Bali dyan sa unahan na yan, magiging tindahan yan. So nandito si Mia at nandyan pa yung gulong na ano, na binili ko kahapon. Para yan kay Mia sa harapan na gulong mga kanoypi. Ito oh. Ayan oh. Pudpud na mga kanoypi itong harapan na gulong niya. So siguro mamaya ipapapalitan ko na yan. Mahirap na no, mahirap na bumiyahe at lalo na sa long distance. Baka masiraan pa tayo, di ba? Papapalitan ko na lang mamaya mga kanoypi. Palit natin itong bago na gulong. Ayan. Tayo type. Tayo yung brand niya mga kanoypi na gulong. Ayan, banana type yung design niya. Alright. Tara na mga kanoypi. Labas na tayo.
Dito lang yan mga kanoypi, deliver muna natin yung itlog. Dito kay Auntie Nina. Pagilid ko lang. Tay! Ayan, shoutout nga pala kay Ate Joy Malaki, Kuntawe, at kay Kuya Ricky. Kuya Rocky pala. Ate! Yung pinapagawa niyong bahay, ate. Ayan, mansion ata to ah. Tay! Makin balay ate, antay. Mang Rocky. Mansion ah.
Apo. Mansyon na nagbati mo.
2 stories, 3 stories.
Talo, patalo na tani. Mana ba tayo to yan?
260 ante. Ayan, Ate Joy, Kuya Rocky. Ito na yung bahay nyo na pinapagawa. 3 stories pala to eh. Kagaya dito sa kabila. Ayan. Ayan oh. Puro poste muna yung ginawa. Ayan. Lalaki ng poste talaga. Pang third floor. Ayan. Ayan na yung dating basketball court mga kanoypi. So, nakita mo na Ate Joy, yung bahay mo. <laughs> Agbuy-buy da kano kinyak ka, nag-comment, nag-message ni ko.
Wen, kanain kami buy-buya ijay.
<laughs> Oo.
Oo.
Ayan, si Auntie Nina, oh.
Ay, kaya kami nga buy-buya.
<laughs> Ayan, mga kanoypi, na-deliver na natin kay Auntie Nina. Ayan, oh.
Oo. Hello, Kanoypi. <laughs> Oo, shout out sa mga nanonood dyan sa ibang bansa.
Shoutout sa mga nandyan sa Canada.
<laughs> Yan na.
Sige, ante, thank you.
Thank you mo.
Tagpasadak pa eh. Ayan, thank you.
Basta talaga.
Thank you, ante.
Wen, daw makamot di abroad din.
Uy.
<laughs>
<laughs> Tuyo, ante.
Bagay, may mo lang dito, no, among ti Ramidin.
Wen, diskarte lang.
Okay,
Oh, sige, ante. Ayan, mga kanoypi, na-deliver na natin. So, yan. Ate Joy, Kuya Rocky, Kuya Ricky, nakita niyo na yung lugar nyo. Yung pinapatayo nyong bahay dito. Ayan o. 3 stories pala yan mga kanoypi.
From Canada. So, nakapagbenta na tayo ng isang tray. Kumita tayo dyan ng 260. Thank you kay Auntie Nina sa nag-order. Thank you so much, Auntie. Ayan. Hanap na tayo ng pangbuhay na mano natin, mga kanoypi. Kaya ate. Wow, sipag. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa AGL. Sana walang tricycle dyan para ano, tayo na agad yung magkakarga. May isa doon. Hindi ko lang alam kung magkakarga yun, mga kanoypi. Ngayon lang ulit tayo pipila dito ah. Balik kahapon, hindi ko nasundo si Auntie AB. Iba yung ano, iba yung nag-service sa kanya. Ayun, punasan ko muna saglit si Mia. Kaya mga kanoypi, may pasahero na tayo. Hello, madam.
Kumusta?
Ayos lang.
Kuya, pantaman di Palina.
Ah, sige. Palina.
West.
Oh. Ayan mga kanoypi, natid na natin si madam. Subscribers ko na taga AGL mga kanoypi. Ayan. Binigyan naman tayo ng 100 pesos ni madam. Pang buena mano. Ayos. Hanap ulit tayo ng pasahero natin dyan mga kanoypi. Baka may madaanan tayo dyan na pasahero eh. Sana may sakay pa tayo dyan. Ayan, binamano natin. Ayos. Sakay kayo, sir. Ha? Gwen.
Yaw. Magic Mall. Ayan mga kanoypi, natin na natin yung pasahero natin. Nagbigay naman ng 30 pesos. Alright. Ayos. National. Thank you, antay. Saan? Ayan mga kanoypi. Natin na naman natin yung pasahero natin. At syempre, kumita na naman tayo ng 50 pesos. Ayan o. Hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi.
Kuya, Agribank pa.
Agribank. Kasama nyo pa yan?
Hindi.
Carl! Agribank.
Kaya dala mo mo ko.
Madam? Opo. Shoutout kayo, madam. <laughs> Thank you, madam. Ayan, mga kanoypi, kumita na naman tayo ng 60 pesos. Sana makuha pa natin yung pasahero dun sa loob. Meron pang tumatawag kanina dun sa loob niya, mga kanoypi. Sa kanto na yon. Sana makuha natin yon. Ayan, walang nakakita, <laughs> mga kanoypi. Saan tayo, madam?
Sa Agribank lang po ako.
Ay, Agribank. Ayan, mga kanoypi. Naibaba na natin. Another 20 pesos na naman. Alright. Ayan, mga kanoypi. Bumili muna ako ng ano, lutong ulam. Ayan na. Pananghalian naming ulam yan. Bawas na naman sa kinita natin ngayon. <laughs> Alright. Gutom na ako. Ayan, mga kanoypi. May dalawang tray tayo dito na itlog. Large size. Bali, order ni Auntie Lilia yung isa. Yung isa doon sa ano, sa may Uratex, mga kanoypi. Bigay na natin doon. Mamayang panggabi pa yung ano, yung security guard na ano, nag-order dito eh. Iwan na lang natin sa guard house. Ayan. Grabe, sobrang init na naman, mga kanoypi. Whew. Ayan, mga kanoypi. Diretso pasada na tayo pag na-deliver natin yan. Saka hindi ko pa ano, napapalitan yung gulong ni Mia. Huh. Init.
Yes, ante.
Yes.
Yes, deliver.
Deliver.
Isubulit ko nga angin mo eh.
Kuno, ako dito ko kurang gitu Taiwan.
Sabali na te may mayaman.
Apa sag mamano di manok mo, aja piyak mo.
55 pa dyan.
Ah?
55.
Ano?
55.
55 ti maysa. Apay no siya ti mga alangay.
Di 55 mo lang.
Awan na ti discount na mo ti kwan, ti senyoran.
<laughs> Ang kumailala ko aja, ginatang ko aja.
Ah. Ay, ginatang mo amin dagi jay. Ano lala ko magadi o kisti saba.
Ginatang. O di. Yung mga garod, 45 aja, piyag ko man dyan. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung isang tray na itlog. Doon naman tayo sa Uratex. Iwan na lang natin yon. Yung isang tray doon sa Uratex. Boss, iwan ko na lang.
May pagkata.
Sibilya.
May pagkata.
Sibilya. Sige nga, boss.
Ibagi nga.
Nabigat. Tatamlay baga, oh. <laughs> Ayan. Order pa natin yung isa. Sa isang sikyo na naman dyan.
Bukas, yung itlog ng mga manok ko, deliver na naman natin dyan mga kanoypi. Para sa isang secure na naman. Alright. Boss, palit ako ng gulong. Gulong. Harap. Pasok. 2.75 yan, 300 to. Pwede pang gamitin yung ano niya, interior niya. Ha? Ayos na mga kanoypi.
Papalitan na natin ng gulong.